Nung nabubuhay pa ang lola ko, ay mahilig ito makinig ng mga balita sa radyo. Meron siyang maliit na transistor. Kahit saan siya magpunta ay lagi niya itong dala-dala. Nakatira kami noon sa Sampaloc. Sila lola naman ay sa Mandaluyong. Tuwing araw ng Sabado at Linggo ay pinupuntahan ako ng lola ko sa Sampaloc para doon matulog sa bahay nila. Isang gabi, habang nakikinig ng balita sa radyo ang lola ko, napakinggan namin na meron daw isang grupo ng aswang na pumunta sa Antipolo. Nabulabog raw ang mga ito sa tinitirhan nila. Nagkaroon kasi ng engkwentro ang sundalo at mga rebelde. Nabulabog raw ang mga aswang. Naisip ko agad ang mga pinsan ko. Doon kasi sila nakatira sa Antipolo. Nakakuha ng lupa ang tito ko at tinayuan niya ito ng maliit na bahay. Construction worker lang si Tito Fred. Maliit lang ang sahod nito. Tatlong lalaki ang anak niya. Madalas akong isama rito ng lola ko. Nasa itaas ng bundok ang bahay nila. Medyo matagal na rin sila rito. Maraming gulay at marami ring punong kahoy na nasa paligid ng bahay nila. Iilan pa lang ang mga nakatira dito at malayo rin ang tindahan sa kanila. Gustong-gusto kong sinasama ako ni Lola sa Antipolo. Masaya kasi doon. Lagi akong sinasama ng mga pinsan ko na manguha ng mga prutas sa itaas ng bundok. Nangunguha rin kami ng panggatong. Minsan, kasama pa namin ng lola ko. Mahilig siyang manguha ng mga gulay. Natakot ako nang narinig ko yung balita na yon. Kaya nang nagpaalam si Lola sa papa ko na isasama niya ako sa Antipolo ay hindi ako pumayag. Sinabi ng lola ko na hindi raw totoo yung balita. Wala raw aswang. Kwentong barbero lang daw ang mga yon. Kaya pumayag na rin akong sumama. Sinabi ng lola ko na isang linggo raw kami sa Antipolo. Bakasyon na namin sa eskwela kaya medyo mahaba ang bakasyon. Sa aming magpipinsan, ako ang panganay, kaya ako ang paborito ng lola ko. Gustong-gusto niya akong kasama. Namili kami ng lola ko na mga ipapasalubong sa mga pinsan ko. Pagkatapos, sumakay na kami ng jeep papunta sa Antipolo. Malayo pa lang kami. Tumakbo na ang mga pinsan ko para sumalubong sa amin.
Habang naglalakad kami, tinanong ko agad ang mga pinsan ko tungkol sa balitang aswang. Hindi daw nila alam yon. Wala naman daw silang radyo at T V. Natatawa si Lola sa kwentong naririnig niya sa aming magpipinsan. Sinabi ng tita Luisa ko, asawa ng tito ko, na kumuha raw kami ng kamote sa likod ng bahay nila. Ilalaga daw niya para meron daw kaming mamemerienda. Marami-rami na rin kaming nakukuha nang biglang nakaapak ng bubog ang pinsan ko. Tumakbo ang isa kong pinsan para tawagin ang tita ko. Nang biglang may lumapit na asong itim. Dinilaan nito ang patak ng dugo na nasa lupa. Pinapaalis namin ang aso, pero patuloy pa rin siya sa pagdila sa dugo. Natakot kami ng pinsan ko. Baka kasi mangagat ang aso. Kumuha ako ng mahabang sanga ng kahoy. Pinalo ko sa likod ang asong itim. Napatigil sa pagdila ng dugo ang aso. Tumingin ito sa akin. Parang galit na galit ito. Pulang-pula ang mga mata nito. Parang gusto niya akong dambahin. Mabuti na lang at dumating na ang tita at lola ko. Tumakbo na papalayo ang asong itim. Binuhat ng tita ko ang pinsan ko pauwi sa bahay nila. Hindi naman daw malaki ang sugat sa paa ng pinsan ko. Madugo lang daw talaga ang talampakan. Kaya hindi na ito pinatahi. Nang dumating ang Tito Fred, araw ng sahod niya, kaya masarap ang ulam namin. Nagluto si Lola ng adobong manok. Nagpabili naman si Tito ng alak sa amin. Binigyan niya kami ng tigpiso ng mga pinsan ko para pambili namin ng candy at chichirya sa tindahan. Malaki na ang piso noon nung bata pa ako. Marami ka nang mabibiling candy at mga chichirya. Ako at ang dalawa kong pinsan ay lumakad para bumili. Medyo malayo rin ang tindahan, pero sanay na ang mga pinsan ko kahit na madilim sa daan. Sa tindahang binilhan namin ay may nakatayong matandang babae. Titig na titig ito sa akin. Ibinili ko lahat ng piso ko, nakabili na rin kami ng alak. Habang papauwi na kami, nilingon ko ang matanda. Wala na ito sa pwesto niya.
Malapit na kami sa bahay nang nakita kong kasabay na namin ang matanda, katabi ko na ito. Natakot ako. Lumipat ako sa tabi ng pinsan ko. Nagmagandang gabi pa ang mga pinsan ko sa matanda. Sa sobrang takot ko, hindi ko na magawang magsalita. Binilisan ko na ang paglakad. Iniwan ko na ang dalawa kong pinsan. Sinabi ko sa kanila na natatakot ako sa matanda. Natatawa sila. Huwag raw akong matakot. Mag-isa lang daw ang matanda sa bahay niya. Namamalimos lang daw ito para makakain. Maaga kaming natutulog. Alas otso pa lang yata ng gabi ay tulog na kami. Wala naman kasi kaming mapaglibangan dito. Tunog lang ng radyo ng lola ko ang tangi naming libangan. Kawayan lang ang sahig ng bahay. Wala rin itong kwarto sa loob. Tabi-tabi kaming lahat na natutulog sa loob. Nagising ako nang makarinig ako sa silong ng bahay ng kaluskos. Mahina ito ng una, pero nang tumatagal na ay palakas ito ng palakas. Tulog na tulog na ang mga kasama ko, kaya naisipan kong sumilip sa butas ng sahig. Madilim, wala akong makita. Tumayo ako at kinuha ko ang bag ng lola ko. Kinuha ko ang flashlight niya. Muli-uli akong sumilip sa silong ng bahay. Inilawan ko para makita ko kung ano yung kumakaluskos. Laking gulat ko nang makita ko ang matandang babae. Pulang-pula ang mga mata nito. Nakatingalang nakatingin sa akin. May mahaba itong dila at malalaking pangil. Napasigaw ako sa sobrang takot. Nagising lahat sila lola. Kwinento ko sa kanila kung ano ang nakita ko sa silong ng bahay. Agad itong pinuntahan ng tito ko. Wala naman daw, asong itim lang daw yung nakita niya sa silong ng bahay. Iyak na ako ng iyak ng gabi na yon. Baka nananaginip raw ako, ang sabi ng lola ko. Alam kong hindi ako nananaginip dahil hindi pa ako nakakatulog ng mga oras na yon. Kinabukasan, nakita ko ang matanda na nakatayo sa kamotehan. Napatingin siya sa akin. Ngumiti ito sa akin na parang nanunuya.
Tumakbo agad ako sa lola ko, nanginginig ako sa takot. Sinabi ko kay lola na nakita ko sa likod ng bahay ang matandang aswang. Nanghihingi lang daw yon ng kamote. Gustong gusto ko nang umuwi, parang hindi na ako makakatulog sa sobrang takot. Sinabi sa akin ng lola ko na uuwi na raw kami, kaya matulog na raw ako ng maaga. Habang nakahiga na kami, nakarinig kami ng mga tao na nagkakagulo sa labas. Nagsisigawan ang mga ito. May asong ulol daw. Nangagat daw ito ng bata, kaya isara daw ng maigi ang mga pinto. May narinig kaming kaluskos sa silong ng bahay. Kinuha ng tito ko ang itak. Lumabas ito ng bahay. Tinignan niya kung ano yung kaluskos na naririnig namin. Biglang lumabas ang asong itim. Nagsigawan kami habang nakasilip sa bintana. Sasakmalin kasi ng asong itim ang tito ko. Nagtakbuhan ang mga kapitbahay nila para tulungan ang tito ko. May mga hawak silang malalaking pamalo. Yung iba naman ay may dalang bato. Natigilan ang aso. Parang natakot ito. Tatakbo na sana ito nang may biglang sumibat sa aso. Nagpaikot-ikot ang aso sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Maya-maya lang ay mabilis itong tumakbo papalayo. Hinabol nila ito, pero hindi na nila ito naabutan. Kinabukasan, nagkagulo na naman ang mga kapitbahay nila tito. Natagpuan daw nila ang matandang babae na patay na. Nakita raw ito sa kakahuyan na may saksak ng sibat sa likod. Nagulat kaming lahat sa narinig namin. Naging palaisipan sa mga tao ang nangyari sa matanda. Sari-saring kwento ang maririnig mo. May nagsasabi na ang asong itim at ang matanda ay iisa. Aswang daw ang matandang babae. Totoo daw yung mga balita na mayroong aswang na napadpad sa Antipolo. Kaya nang inaya na ako ng lola kong umuwi na kami, agad-agad kong binalot ang mga damit ko.